Dalawa pong lupaing pagmamayari umano ng pamilya Rasuman ang pinuntahan ng NBI Iligan para sana isilbi ang subpoena kaugnay pa rin po ng investment scam. Pero wala pong inabutan ng mga otoridad doon. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Bigo ang NBI Iligan na maisilbi ang subpoena para sa 10 katao na pinaghahanap kaugnay ng Rasuman Investment Scam. Wala na ang mga tao, Jiggy, sa White House Mansion ng mga Rasuman, gayon din sa gasolinahan ng pamilya sa downtown Marawi. Kabilang sa mga pinaghahanap ng NBI Iligan City District Office ngayon ang tinaguriang tatlong hari ng Rasuman Group. Ang mga ito, ayon sa hepe ng NBI Iligan District Office na si Attorney Alex Cabornay, ay ang sinasabi sa kanya ni Jacob Coco Rasuman na tatlong major agents na nagtakbo di umano ng bilyong-bilyong pisong halaga ng pera at idinivert ito sa Aman Futures. Ito raw, Jiggy, ayon sa NBI, ang isa sa mga naging dahilan kaya bumagsak ang financial status ng Rasuman Group. Tumanggi muna ang NBI na magbigay ng mga pangalan habang gumugulong ang investigasyon. Samantala, Jiggy, binalikan ng GMA News ang NAD Auto Option Showroom ni Coco sa Iligan City. Ayon sa profile ng NBI, sa negosyong buy and sell ng mga high-end vehicles, nagsimulang mamuhunan si Coco hanggang sa pasukin niya ang Double Your Money Business Ventures. Kinalaunan nang lumago na ang investment ventures, ginamit na rin daw ni Coco yung pang-iengganyo sa pamamagitan ng mga sasakyan. Halimbawa na lamang kung makapaglalagak raw ng 700 to 800,000 na pera, brand new na Toyota Fortuner o iba pang SUV ang ipapalit ni Coco. Pero ang catch, after 6 months pa makukuha ng investor ang papeles tulad nitong official receipt tsaka yung certificate of registration. Ngayon, karamihan sa mga naloko, itinatago na raw ang mga SUV dahil pagtuntong ng Disyembre 1, karamihan sa mga ito'y iilitin na ng mga bangko at dahil under hot pursuit na rin daw itong PNP-HPG dahil wala naman daw umanong papeles ang mga sasakyang ito. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.